Yun, naangat na, mga kaibigan. Yan, naangat na siya, oh. Ayan, ha. Tanggal na, tanggal na, mga kaibigan. Ayun. At ito na yung bago. Yung bagong ikakabit. Ito na po yung buo.
Buo, basag.
<clears throat> Yung buo na ipapalit. Ano lang yan, cover niya lang yan. Ayan, oh.
Ayan. Delikado.
Ayan. Inangat yung shock absorber. Saka ipinasok. Ayan, ha. Malapit na, malapit nang matapos, guys, at makakabiyahe na. Ayan, guys, huwag kakalimutan, ha. Huwag kakalimutan mag-like at i-share, mag-subscribe sa ating. Ayan, guys. Tapos na, guys, babalik na yung gulong.